Guys, kuha tayo ng kangkong. Kangkong is life. Ayan guys. Tayo ay mag-aadobo do guys. Yan. Kukunin natin yan mga guys. Kangkong is life. Ito guys. Kangkong is life guys. Yan. Tayo ay magluto. Tara. Pangsangkap guys, suka, toyo, bawang, sibuyas, at kamatis, magic sarap, long, longganisa guys. And guys, gisa-gisa lang. Unahin nyo ito para maalis ang lansa, ang bawang, sibuyas, kamatis, at toyo, suka lang guys. Eto na guys, ang finished product. Mm. Kain na na guys. Habang mainit pa, kumain na tayo. Tikman na natin ang ating nilutong adobong kangkong. Mainit kailang hipan. Mmm. Mm, sarap. Mm. Kain tayo guys. Kangkong is life. Para humaba ang buhay. Mm. Mm. Sarap, sarap. Ito ay libre guys. Makuha lang sa likod ng bahay.